Mga Zay, so nakalabas ng kunyang. Magagamit ba daw yung Gcash dito kung walang signal? Eh, siguro, yung ibig niyang sabihin yung sa number. Kung walang signal yung number na ginagamit nyo sa Gcash nyo, hindi po yun magagamit. Kasi nga, magsisend ng OTP ang Gcash doon sa number na ginagamit nyo doon sa Gcash account ninyo. So, kung hindi kayo makaka-receive ng OTP, hindi nyo rin ma-open yung account nyo. Kaya kung walang signal, kailangan hanapan nyo ng paraan para magka-signal yung number nyo. As long as active naman yung number nyo na yun, okay lang. Magagamit nyo yun. Basta active yung number nyo. Magagamit nyo, basta yung signal, ayusin nyo. May time na wala talagang signal. Pero ako naman, so far, hindi naman ako nawawala ng signal. Meron pa rin at meron namang signal yung number ko. Kahit nga hindi ko siya i-roaming eh, naggagana pa rin siya. Kasi hindi ko na siya sinet up sa ano, sa yung may OTP, hindi ko na siya sinet up noon. Dati kasi magre-receive pa ng OTP, pero ako ngayon, sinet up ko kasi siya na no need na mag-send ng OTP, kaya mismong mobile phone ko na lang ang niregister ko. Parang sinet up ko doon. May settings kasi doon na option na nakita ko dati na no need na mag-send ng OTP, bali yung unit na lang ng phone ko na ginagamit ko talaga, automatic na nakaregister. Kaya pag nag-open ako dito, eh, no need nang mag-send sila ng OTP. Basta yung password ko na lang, tsaka yung number ko yan. Pag nagpapa-update naman sila, yung number ko naman nakaka-receive pa rin naman ng mga messages, kaya okay lang. So, ingatan niyo yung mga number niyo na hindi mawala ng signal. Loadan niyo din kahit papaano, mga 50, 100, ganyan, para hindi ma-deactivate. Ganun lang ginagawa ko para hindi mawala ng signal yung cellphone ko. Kasi yung iba, hindi na nga daw nila nagagamit yung Gcash nila, which is napaka-importante yun dahil yun lang yung parang way ko ngayon na magpadala ng pera, lalo pagka ganito, wala akong Alipay. Dito kasi sa Hongkong, Alipay ang gamit ng iba nating kabayan. Ako naman, wala akong Alipay, Gcash lang talaga ang gamit ko. Kaya need ko pang pumunta doon sa mismong outlet na may pwedeng padalhan ng Gcash para makapag-send ako ng pera sa mga anak ko anytime kapag kailangan nila. Kasi pwede naman na mismo doon sa outlet to Gcash sa mga anak ko. Pero, syempre, mas maigi pa rin yung may pondo ko sa Gcash ko lagi para hindi ko kailangan isend sa kanila ng buo yung pera. Ganon ang diskarte ko, mga mi. Kaya hindi pwedeng mawala ng signal ang inyong mga cellphone number na ginagamit nyo sa inyong Gcash account. Wala, ang ingay talaga. Nasa labas kasi ako. Pag nasa bahay kasi ako, mga mi, hindi na ako makapagdadlad, ano daw? Hindi na ako makapagdaldal doon dahil may mga camera, maririnig ako. So that's all for today's video. Thank you so much, guys, for watching sa mga update ng aking buhay-buhay detos. <laughs> Ano ba, nagmamadali talaga ako kasi alam niyo naman, yung oras natin dito, eh, nakaw lang. So bye-bye, guys. Thank you so much for watching.